Parang na-encounter na kita dati ah.
Noong gabing yon, habang pauwi na ako ay bigla na lang na akong naubusan ng gas. May tutulong naman kaya sa akin? Subaybayan nyo mga kapatid itong video natin.
Pambihira ako, naubusan tayo ng gas. <laughs> Oh? Nakalimutan ko dumaan ng gasoline station kanina eh. Kasi dapat daw na tayo sa may EDSA na gas. Kasi empty na to eh. Kaninang umaga pa. Ay, nawala sa isip ko. Wala na. Magtulak talaga tayo. Wala na oh. Tulak more. Wala na oh. Wala na. Sagad na. Wala na. Finish na. <laughs> Paano to? Magtulak tayo nito. Ay, ay, ay. Tingnan natin kung may magre-rescue. Tutulak natin papuntang gasoline station. Pero mga ano lang naman to, 200 meters na itutulak natin. So sa ngayon, nandito tayo sa Santolan, Pasig. Dito sa tabi ng Marikina. Yan o, lakarin lang natin. Tutulak natin kahit papaano. May exercise tayo. Tingnan natin kung may magre-rescue sa atin. Kaso wala rin tayong, kung may magre-rescue sa atin, wala rin tayong panggas sa kanila dahil pira natin dito, ultimong 100 pesos. Maganda sana kung kahit may mga 500 tayo, pang full tank natin doon sa magre-rescue sa atin, ano? Kaso wala eh. Pero di bale, pasalamat na lang kung may in kaso man. Pero halos kalahati na tayo. Ay, mga 300 meters to tayo nang tutulak natin. Dadaanan pa natin kasi itong LRT station dito sa may Santolan eh. Almost kalahati ng tinulak natin pero wala pa rin talaga. Umaayon yung music sa lakad natin eh. Oh, yan. Ganyan sana yung ano, ganyan sana yung music natin. Pero hingal na ako ha. Patag-patong pinagtulakan natin. Maganda pang daan. Pero hinihingal na ako. Ah. Rapapapapampam. Pam rapapapapampam. Nagtutulak si Pampam. <laughs> Wala na, wala nang pag-asa to. Oh, minumuntik-muntikan pa tayo ng bus, oh.
Wala, wala talaga, wala. <laughs> Ito yung example mga kapatid, no? Pero malayo ng tinulak natin. Mga 200 meters na siguro. Pero wala pa rin nag-approach sa atin na kung ano nangyari sa atin. Diba? Kitang-kita naman eh. Kitang-kita naman eh. Na nagtutulak tayo eh. Marami pa rin talagang ano, hindi aware or wala pakialam sa kapwa. Yan lang nakakalungkot eh, no? Ay, nako. Oh, pinahagingan lang tayo ng bike oh. Rapapam pam pam rapapapam pam. I-enjoy nila natin yung music mga kapatid kasi wala eh. Hingal na ako. Naubusan ng gas. <laughs> Eh, malapit na. Malapit na. Okay na, malapit na lang. Thank you. Ayun. So, isa ang riding group siguro yun. Parang marshal nakalagay doon sa likod niya. Shoutout kay kuya, no? Ayun. Inalok tayo pero sabi ko wag na lang dahil malapit naman na. Oh, ito pa may isa pa. Naubusan ng gas. Hindi, malapit na. Malapit na ako. Parang na-encounter na kita dati ah. Oh. Diyan oh. Yung tumulong ka rin ng walang gas, hindi ba yon? Ha? Ano na? Hindi ka nga. Hindi, okay na. Okay na lang. Thank you. Shout out.
Sigurado ka?
Ah.
Tulak na lang kita doon.
Wag na, wag na. Okay na ako. Okay na. Malapit na oh. Malapit na. <laughs> Ha? Tulak mo ako? Hindi, okay na. Okay na, wag na, wag na. Wag ka na magabala. Okay na oh. Ah. Bigyan na lang kita ng sticker ko. Wag na bro, wag na. Wag na. Wag na, wag na. Hindi na, wag na. Wag. Hindi. Wag na, malapit na talaga. Ah.
Bigyan na lang kita sticker ko. So, thank you. Thank you. Hindi, wag mo na yun sa akin yan. Ibibigay mo na lang sa iba. Kasi ako malapit na talaga ako. Oo. Hindi, thank you. <laughs> Wag na, wag na, wag na. Eh, insist ko na wag na lang talaga kasi malapit na ako. Ha? Hindi, sa iba na lang. Oo. Anong pangalan mo? Ryan? I-vlog ko to. Thank you ha. Thank you so much kasi malapit na ako eh. Doon pa ako gana kanina. Wala pang dumaan eh. Ikaw lang. Thank you, thank you. Wag na, wag na, wag na. Wag na talaga. Malapit na ako. Ha? Ryan, mag-ingat ha. Oo. Sa iba na lang, sa iba. Oo, totoo. Okay sana yan eh. Pero malapit na eh. Sa iba na lang natin tulong. Thank you ha. Thank you, thank you. Ha? Sige, kaya mo itulak? Sige, tulak na lang natin. Sige, dyan na lang sa may Petron. Alright, so mga kapatid, no, ganito pala yung pakiramdam ng tinutulak. Easy easy oh. Ganito pala. <laughs> Ang sarap kasi wala kang ginagawa. Manibila lang yung hawakan mo. Ayan. Ayan, so pasalamat tayo dito kay Boss Ryan. So nadaanan talaga tayo. Yun nga ang sabi ko, mayroon talaga. Okay, thank you ha. Thank you. Alright. So sa ano, sa natitirang mga <laughs> nasa 50 meters natin ang layo sa gasolinahan mga kapatid, napadaan ito si Boss Ryan. Talagang ini-insist niya na lalagyan niya ng hindi nga lang <laughs> nalalagyan niya ng gasolina yung motor natin kasi may nakabuti talaga pala siyang naka-prepare bote, tapos mayroong tawag nun, embudo. So yun sana ang kailangan natin tulungan, matulungan ano mga kapatid. Ayan oh, ultimo <laughs> 100 pesos yung laman wallet ko. Wala rin tayo doon maibibigay. Yun nga sabi ko kanina, kung talagang may pera sana tayo, pwede nating mabigyan ng reward yung si Kuya Ryan kanina na ma-full tank natin. Pero baka bandang huli makakita tayo ng deserving mga tulad niya, no. Maipamamahagi naman natin pag halimbawa na kumita na tayo sa Facebook. Kumita na tayo pero hindi ganun kalaki, no. So shout out kay Kuya Ryan na dumaan sa atin kanina, na ini-insist niya talaga na tulungan tayo, na ibibigay niya yung bote na mayroong laman na gasolina, bibigay niya sa atin. Pero tayo, nag-i-insist din tayo na wag na lang. Ayun nga, ang ginawa na lang niya, talagang ayaw niya akong iwanan kundi Tinulak niya ako hanggang dito sa gasolinahan. Sa loob ng 50 meters na natitira, yung distance natin 50 meters, ay talagang merong isang rider napakabait, no, na itinulak tayo papunta rito. Ito, nagpapagas na tayo. Bigyan natin to ng sticker si Kuyang Move It. Kumaway-kaway eh. Ayaw, ayaw umandar ah. Ubos na ubos kasi yung gasolina natin eh. Dali, dali, dali. Oh, Mr. Move It. Oh, shout out. <laughs> Yan, sige. Ingat, ingat. Oh, ma'am. Yan. Oh, kaway, kaway. Naka-vlog pa ako.
Ng dilag, puso ko yung nabihag.
Sige, ingat, ingat. Sige, sir. Thank you. <laughs> Alright, so go na tayo. Thank you so much ulit doon kay Kuya Ryan, no, na tumulong talaga sa atin, hindi tayo iniwan. Kahit hindi natin, in-insist natin na huwag tanggapin yung gasolina na binibigay niya. Kalahating litro yon mga kapatid. Tapos may imbudo pa siya. So ibig sabihin talagang siya yung rider na talagang tumutulong sa kapwa rider kapag ka nauubusan ng gasolina. So dahil nga doon sa in-insist natin na huwag na niyang ibigay sa atin, hindi pa rin tayo iniwan mga kapatid. Ganun sana ang pamamarisa natin mga kapatid, no? May malasakit sa kapwa rider.